Kim Chiu handa nang lumipad sa panibagong bansa dahil sa magandang balita. Muli na naman nga na nakatanggap ng magandang balita si Kim, matapos ibahagi sa kanya ni Ma'am Garlic ang panibagong nominasyon nito sa ibang bansa, bilang Best Actress. Ito ay ang kanyang nomination sa Asian TV Awards na gaganapin naman sa Jakarta. Bagamat halos walang tulog si Kim dahil sa kanyang mga trabaho ay napawi naman ang pagod nito dahil sa magandang balita. Hirit din ni Kim dahil sa ibang bansa na naman ito, ay i-tour na natin ang Asia, dagdag pa nito na crying fit starts now. Bukod sa kanyang nominasyon ay wagi naman si Kim bilang Novelty Artist of the Year, novelty song naman ang kanta nito. You are the next big Asian superstar, Kimmy. You work so hard and do it all with a smile, with great love, respect and gratitude. You have earned the respect and admiration not just of our kababayans but now, the world sees you and celebrates you and your talent on a global stage. We are grateful at view to be significant part of your journey as an internationally acclaimed actress. I have always believed in you. We love you. Ito naman ang ilan sa mga naganap sa shooting nila ni Paulo Avelino kahapon. Samantala dahil bago ang sasakyan ni Vice ay sinubukan naman ito ni Angeline Quinto.
Mamaya ka na mag-video. Alis na ako.
Ay.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye! Paandarin mo na. Din drive. Sabi mo,
Yes?
Ano to?
Ha? <laughs> Hindi ba sa'yo yan?
Di ba sa akin to? Nagkamali na naman ako. Sorry, sorry, sorry. Di ko na gamitin eh. Automatic pala. Tsaka masyadong high-tech. Mag-grab na lang tayo.